For today's vlog, nagluto po tayo ng sinabawang makarel. Na yung makarel ay inihaw. Masarap pala yung inihaw na ilagay sa gulay. Kasi nagsawa na po ako sa karne. Kaya masarap to, mga loves. Nagsawa na ako sa lechon. Kaya yun. Kain po tayo, mga loves. At luto na po ito. Walang bitchin. Nilagay ko lang to ng black pepper powder tsaka salt. Pinalimutan ko pang ng lemongrass. So, kain na po tayo, mga loves. Luto na po ito. Makakain na ako ng okra.
Hello mga loves, kain po tayo ng sinabawang sinugba na makarel. Lami kay ni siya kana ay alubati, nay okra. Nya kani siya kohlrabi ni siya diri pero mara ni siya og kanang yang lasa kay marag sayote o mara siya og kapayas. Lami. Uy. Pray sa ta. Thank you, Lord, for the food and we have for more blessings, O Lord Jesus name. Amen. Pwede nagyung tuma kay gikan pa sa work, mga loves. Lami ihigop. Lami. Lami kay siya. Kaya ito ay inihaw na isdang makarel. Ayan o. Ako na lang isubak. Kaya masarap pag ano siya ilagay sa gulay. Sarap. Ayan. Sarap ito, mga loves, dahil may okra, may eggplant, may spinach. Apat lang to. Spinach, okra, eggplant, tsaka yung kohlrabi. Yan. Parang ano siya, papaya. Sarap yan, mga loves. Yan. Sarap. Nakabili ako ng okra sa Asian store. Ano siya, frozen. Frozen. Wala na tayong choice kasi wala namang fresh na okra. May fresh sometimes sa Asian store pero sobrang mahal.
Ngayon pa ako nakabalik na mag-upload, mga loves. Walang oras. Grabe ka busy. Yan, sarap nito, mga loves. Ang init. Bagong luto. Kain. Sarap may sausawan nito. Kuha ko ng sausawan. Sarap. Ang sausawan na suka na maraming sili. Kasi yung suka ko kay ano na may sili na yung suka ko. Yung buwad oh, tinakluban talaga ng ano, Tupperware kasi mabaho. Mabaho sa kanila. Masarap, no? Then, meron pa akong pickles na eggplant pickles. So, kain po tayo, mga loves. Wala nang space. Ayan, sarap ito. Suka na maraming sili. Perfect. Ang talong nila dito, napakalaki. Yan, sarap to i-dip sa suka. May sili at kalamansi. Sarap. Sa atin, napakasimple lang ito, pero masustansya. Sarap. After na kumain ng lechon doon sa Pinas, ngayon ay gusto ko nang kumain ng mga ganito para healthy naman tayo, mga loves, no? Doon sa amin, napakamaraming gulay, walang problema sa mga gulay. Ay, ang sarap nitong okra. Mahal ang okra dito. Ayan, okra at inihaw. Lagyan natin ng rice. Ayan. Napakasarap talaga.
Buti na lang yung asawa ko, pinayagan akong magluto ng isda. Kasi mga ano sila sa baho ba. Yung mother-in-law ko ayaw ng baho sa isda. Talagang nag-ano siya, sirado sa kwarto. Magaling ako sa trabaho, puyat na. Then, ano, kain, at then matulog. Kasi wala kasi akong tulog. Kasi yung trabaho ko napakaaga. Kaya sometimes hindi na ako makapag-video or yung ganun, wala nang oras. Then, matagal makapag-upload. Makapag-upload lang kung ano. Uy, papasok ng mga ano. Wait. Ah. Umilim doon sa labas. Pag ganitong ulam, ako lang talagang kumain. Kasi masarap to para sa akin. Kasi minsan lang ako kumain nito, kaya hayaan ako ni ano. Hayaan ba yun? Hinayaan ako ni Hawi na kumain ng ganito. Kasi minsan lang. Sarap talaga ng inihaw pa na ilagay sa gulay. At may suka at kalamansi, sarap. Ako lang siguro ang nasa abroad na kumain ng ganito ulam.
Nakapasok ng langaw. Nakatimahot sa isda. Iba dito pag summer, pag isda, talagang ano, maraming pumasok na langaw. Kaya nagsirado ako bintana. Hindi ko alam kung saan siya ano, nakapasok. Dapa, laki. Dito, ang summer, summer sana. Lagi umulan. Kaya hindi na ako nagtanim. Ay, magtanim ako. June, July ngayon, mid-summer na. Hindi pagka September. End of September, malamig na naman. So, hindi mabubuhay yung tanim. Mas ano dito, mas marami yung buwan na malamig. Kaya nasulit talaga namin yung pagbakasyon sa ano, sa Pinas. Nag-sunboard. Sarap ng gulay. Kahit ganito lang gulay dito. Ito lang masarap. Hindi kompleto. Sarap na to. Kadalasan na makabili dito ng isda, makari lang. Meron namang tilapia, season. Seasonal din siya, hindi siya laging nandoon. Sa kanila dito may ano na, may sa ano, supermarket nila may tilapia na. Kumain pala sila ng tilapia. Mag-iwan lang kayo ng bakas, mga malabs. Ako lagi akong nanood sa inyong mga ano, mga video.
Pero sa pag-upload ng video, minsan lang talaga pag may oras. Ubos ng rice. Laki ng saging nila, oh. So thank you so much mga my loves for watching this video. And don't forget to subscribe, like, comments, and share, and follow for more. At walang iwanan. So engage lang po tayo. Keep growing, keep going. And thank you for the time mga loves. See you next time. Bye-bye.